Bukod po sa energy sector, Sir Joel, may iba pa ba kayong pinag-aaralan na mailagay ang investment tulad sa infrastructure? Kasi I think, di ba, nakuha ng San Miguel Corporation kasama ng ibang consortium nito yung rehabilitation at privatization ng NAIA. Isa sa mga centerpiece ng Build Better More ng Pangulong Marcos Jr.
Yes, sir.
Do you think MIC can also join or participate in these kinds of investments?
Tama po yan. Yes, makakapag-join naman po tayo as long as it makes, para lang, kailangan lang po siguraduhin na may tamang return para po sa Maharlika. At ikalawa, hindi po nag-crowd out ng invest ng private sector, ng private capital. Ang importante po kasi sa Maharlika is yung investments po natin, kailangan po meron po tayong isang mas malaking objective na mag-crowd in ng capital.